Magulo ganyan, no?
Nagpipicture, ang gulo-gulo ng camera niya. Cheesy.
Ano yan?
Tapos nakasuot na kaganyan.
Kaya nga, ta
Hindi ako nag-ano, hindi ako nag-YouTube.
Parang dinig ko nag-i-YouTube ako. <laughs> Siya lang yan sa amin. Kami hindi. Hindi kami nagaganyan. Mahilig lang talaga kami mag-etchos-etchos ng picture-picture.
Ako, kahit ako rin, mahilig lang din ako. Kahit upload ng ano na sa Reels.
Saan ka ba na dyan na wala naman?
Yung Chansili, yung nasa, yung cover photo ko, yung dito. Sa Londoners.
Oo, sa Londoner.
Noong October, nandito kami.
O hanep, paano-ano pa pala siya na umiikot-ikot.
Dalawa kami.
Oh.
Oo, yung ganyan ko hindi ko dinala.
Sana all. <laughs>
three sixty.
Yung ganyan ko hindi ko dinala.
I-ano ko dito.
Dapat may ba- mga barya nyo lang ah.
Wala, mag, wala, magkano lang naman ang barya ko eh.
Ang dami na.
Magpapalit tayo nga rod.
Ayan.
May kay Leia, may ano siya, may...
May mga coins.
Ayaw, patingin nga nung ano mo, baka pwede.
Oo, na, na, nakita.
Ay, dahil sa ano, dahil, yung bus.
Mm-mm.
Bakit ate?
Ah.
Ayaw siya mag-charge.
Punta muna ta.
Six dollar lang naman, di ba?
Oo. Punta muna tayo sa ano, sa sa ano nga.
Hindi ba pwede yung Hong Kong? Pwede, di ba?
Pwede.
Kasi nung nakaraan, ginamit namin yun sa Hong Kong eh.
Pwede.
Lorna Licos?
Opo.
Yun, may friend na naman akong bago.
Yes. Thank you.
Pwede naman siguro dollar dito at saka dito
Ayaw niya bunso, oh. Shh, bakla!
Yes, pa pwede.
pag combine, no?
Bakla, yung ganito mo.
Pa pwedeng pag-combine.
Ayaw niya eh. Pabaraw,
Ay.
Green, green ba tata?
pabaraw.
Ay, sorry.
Ay.
Ha?
Pabaraw, pabaraw.
Green ngayon.
Naka-charge.
Palit tayo, palit tayo.
Oh, green ako ngayon.
Alin? Naka-charge ako.
Kasi sasalubungin ko
Kaya nga palit tayo.
Bakit?
ang bagong taon na malamig ang kulay.
Ayaw.
Tas red shoes para sa luck.
Oo, yes, that's true. Red and red, red and ano.
Bakit ayaw?
Red and green?
Yeah. Red, green, and yellow. Oh, tingnan mo, nag-charge siya, oh.
Tapos pagdating sa akin, hindi.
Hindi, magcha-charge yan. Bago yan eh.
Eh mamaya, di magpula ako mamaya pagdating dito.
Ayun yung sombrero, oh. Pula.
Hindi ako pwede magpula dahil
Hindi naman tayo mag twelve o'clock dyan sa labas, di ba te?
turtleneck yung dress ko pula eh.
Mag-ano tayo, Adin?
Dito ako magpupula mamaya.
Akin na yung ano ko ron, bag ko tsaka jacket ko. Yun yung...
Tara na.
Tara na habang maliwanag pa.
O tara na, te, tara na.
Oo, tara na.
Kailangan ko makabalik ng te- bago mag ten sa ano, dito sa Macau. Manonood tayo ng concert
Ah, saan yun dito?
sa Macau Tower.
Oh, sige, sige.
Oh, hindi go. What ah? What ah? What ah?
Go kami dyan, go kami dyan. Ikaw ang tour guide.
Ay, asan yung...
Salamat sa pag-picture.
Asan yung ano, yung kinain natin kaninang...
You're welcome. Anong kinain?
Kinain na.
Yung bubble gum ate. Ay, nandito.
Ano sa'yo?
Ay, nandito, nandito, nandito. Sorry.
Kana manggarot.
YouTube.
So, go na?
Ngayon tayo.
Ano tayo? Di Bagyo kasi nan?
O yung, yung gamit yung mong ikalat ha? Para naman hindi masakit sa mata.
Oo nga.
Oo.
Pagibilingan tayo dito garo.
Dalawang tayo di baba.
Ay, naiwan na si Ate Nors.
Gastos, ay huwag ka na lang bumili. <laughs> Huwag ka nang gumawa para walang gastos.
Ng ano, bilog-bilog yan eh.
Kailangan para maswerte ang bata.
Wow.
So, swertehin ka niyan ngayong taon.
Oo. Sumwerte na nga kasi nandito tayo.
Saan yung daanan?
<laughs> Di ba?
Ito yun yung daan!
Pinakababa kayo ah.
Palabas.
Pinakababa ah.
Hindi na daw ito yung daanan. <laughs> Nagmali nga kami, pasensya.
Ay!
Tanda mo?
Ay, oo nga.
Hindi.
Si ate, yung magtutur sa inyo. Nawala na yun, iniwan niyo.
Oo, siya yung kasama namin. One last book.
Dala-dala mo yung naka...
Naka-church siya eh. Eh, isaksak ko sana doon sa ano ni Bunso eh.
Oh.
Napalayo na siya sa akin. Masarap siya isuot. Tawag dito?
Hello everyone! Welcome back to my channel, MERZ T V Vlog. Ayan nga guys. O diba? Ang gaganda ng mga aking mga kasama. Ayun si Leia. Ayun si Chunzelin.
Bumaba na ba siya?
Si Maria, oo.
Oo.
Nauna na.
Happy New Year everyone! Ang, ang taas ng inano namin, inakyat namin, fifth floor.
Iwan lang natin yung kwarto doon para kalat-kalat. Patayin natin yan.
Hindi ah, naka-ayos naman.
Ay, dapat kinuha natin yung number niya para pag sino magbukas dito mamaya.
Kasama naman natin si Ate.
Kasama natin siya ah.
Ano buksan be? Ate.
Dahan-dahan ka. Kasi pag wala kang ano dito mamaya, susi, hindi tayo makapasok.
Huwag na siya ibalik natin kaya hindi mag...
Mag-doorbell ka ah. Hindi.
Ano kayo?
Okay, dito, inantay ka namin. Ito kaya yung daan namin.
Hindi dyan, sa baba.
Ha? Hindi dito?
Alam mo, mali kayo. Oh, sorry. Balik kayo.
Buti na lang hindi ko sinara.
Balik kayo.
Si Marian, kaya pala.
Ay, sabi niya, lumabas ako.
Kaya sabi niya hindi mabuksan.
Doon tayo dumaan.
Baka pala doon yung daan.
Parang doon tayo kanina.
Paano to? Bu ano, sarado?
Doon. Isasara lang yan.
Ayan, okay na.
Huwag niyo isasarado yun, baka may mga
Papasok. Hindi naman siya nakalock.
Parang hindi tayo dito umakyat kanina.
Hindi, shortcut to. Palabas na pupuntahan natin highway. Ah.
Ah.
Follow the leader. Huwag kang magulo.
Ayun, diba? Sige na, be. Labas na, be. Labas.
Dito tayo.
Doon tayo.
Pero mamaya doon ang pasukan.
Yes.
Ambon?
Oo.
Hindi.
Aircon?
Aircon.
Naambon siya. Naambon siya.
Aircon?
Ay, oo nga pala.
Naambon kasi lahatan eh.
Hindi. Ano lang, hindi na lang yan.
Aircon siguro.
Ay, mukha mo.
<laughs> Ay, mukha mo.
Eh, eh, Ilocano yun.
<laughs> Ayan, naglalakad na kami.
Ay, mukha mo.
Ang gulo ng vlog ko. Alam niyo yun. Kasi nga hinahanap niya yung aking face. Kasi naka three sixty tayo. Diba?
Nakared din naman ako ah.
Tayo mag ano.
O ako, nakared din naman ah. Sa loob.
Ako din sa paa. Dark lang. Dark lang.
Uy, dito pala oh. Tapong basura.
Yung nakamix. Sa kabila, ayun oh.
Saan? Doon.
Kasi ano yan eh, mix-mix yan eh.
Dito ba yun? Uy!
O, open yan. Doon. Marian, doon sa gilid.
Sigawan mo, open sesame.
Oh.
Dito?
Yes. Hayaan mo, wag mong bubuksan at magbubukas.
Ate, dapat binidyo mo ako.
Hindi ko alam kung nakita ka.
Ay, nanibago ako sa pag-ano. Pagtapon.
Uy! <laughs> Nakakagulat.
Nagulat sila.
Ano yung bumahing?
<laughs>
Uh,
Saan tayo?
Wait for me! Parang busina ng ano yun ah. Malaking truck.
sino ba yun?
Si... <laughs>
Ah?
Ikaw ate, bumay? <laughs> Ang lakas ah, oh. Parang busina lang.
Nang...
Nagulat tuloy yung mga ano.
Problema nila sa akin.
Bumababa talaga siya. Kailangan hatakin.
Ay, nakahanap ako ng ano, ng belt. Bakit dala mo yung belt mo, Lay?
Yung sa pantalon ko nga ate.
Ah, bukas?
Oo.
Ah.
Isuot natin yung mga takong natin mamaya.
Ikaw lang yun. <laughs>
Ang lakaw ko. May takong din ako.
So, pumunta sa akin, China sila. Kaso, Friday. May
Nine.
Nakahalata ako ah. Wala na yung isa pero ito naman ngayon ah.
Hello!
Nakatayo lang kasi. Dito sa tabi mo ah. Yan.
Ah.
Kasi yan, nandyan yung internet ko eh.
Inop ko na yung internet. Wala naman ako kung ano mangyayari.
Andito yung auntie
Ko, kaso yung isa ko pang auntie. Kaso hindi niya ako yan.
Saglit lang.
Ha?
Babahin siya.
Eh, lakad lang.
May lakad lang tayo.
Welcome to Macau!
Tapos, pagkatapos ng picture, saka tayo pupunta sa mga
Welcome to Chunzili!
Ganda ng bangs ko.
Pinoy sa Yes.
Bangs is life.
O, diba? Si Madam, ang ganda ni Madam. Ang dami.
We will go to casino.
<laughs> Kasi na <laughs> wala akong iwawaldas.
Magwawaldas kami ni Manny.
Ang gulo ng ano ko, ng three sixty ko, tanggalin ko na lang.
Oo nga, tanggalin mo na yan.